Mars, bago ka. Anong kinamatay mo?
Namatay ako sa inggit, Mars.
Lo, nakamamatay pala yun.
Oo, Mars, kasi inaraw-araw ko. Ang dami kong kinaiinggitan. Ginawa ko siyang bisyo. Hindi ko tinigilan. Eh, walang gamot. Ayun, lumala. Natuluyan.
Oh, grabe naman yun. Wala ka bang ginawa para malunasan? Baka masyado mo naman kinareer pagkainggitera mo, Mars.
Ay, hindi naman masyado. Nagtataka nga ako eh. Kung sino-sino lang naman yung kinaiinggitan ko. Pag may gusto ako na meron sila tapos wala ako, nagiging bitter lang naman ako. Nainis lang naman ako sa kanila kahit hindi nila ako inaano. Masama ba yung chinismis ko sila at siniraan? Di ba normal lang naman yun, Mars?
Ah, kaya naman pala, Mars. O ngayong deads ka na siguro naman titigil ka na sa pagkainggitera mo.
Tingin ko kahit sa kabilang buhay, dala ko pa rin siya. Nai-stress pa rin ako hanggang dito. Feeling ko mamamatay na naman ako ulit sa inggit.
Ay, Mars, ang lala mo nga. Baka ma-double dead ka niyan.
Ay naku Mars, parang ganun na nga. Sa dami ng inggit ko sa katawan, siguro kailangan ko munang maagnas para maubos lahat to.